Pinagpalang araw po sa lahat ng mga nanonood sa YouTube. Ito po ang Reaksyonaryo with E.I. Musika, opinion, walang halong filter. Kaya kung gusto mo yung mga ganitong klaseng reaction na walang filter, dire-diretso lang, walang edit, dito ka na. Like and subscribe and hit that notification bell para lagi ka updated sa mga videos natin. At meron tayo panibagong video. Request po ito ng aking asawa. Ang Patuloy Ang Pangarap by Lyka Estrella sa Tawag ng Tanghalan. Kaya panoorin natin to. Mag-react tayo dahil alam ko magaling tong singer na to. It was recommended. At kung may mga gusto kayong video na gusto nyo mag-react ako, sige. Comment lang kayo and then message me or whatsoever. Just let me know para ma-feature natin yan sa channel na ito. Kaya punta na tayo dito kay Lyka Estrella. Patuloy Ang Pangarap, Tawag ng Tanghalan. Let's go!
Hindi pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Di naubusan ng pag-asa, ako'y nanalig sa isang pangarap. Ako'y naniniwala, ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap.
Grabe yung boses niya, no? Ultimo yung mga low notes. Though husky yung boses niya sa simula. By the way, ang ganda ng areglo, ah. Ang lupit ng areglo ng banda. Yeah, going back to her voice, hitting the low notes, talagang nakakabilib, no? Medyo husky, kala ko nga mawawala siya, pero she continues on what she's doing. Siguro may nerves din, kinakabahan. Kasi singing contest to eh. Diba? Ultimo, mga judges nga, sila Jed Madela, diba? Sila Marco Sison, Louie Ocampo. Mga professional yan. So kapag napatingin ka dyan sa mga judges na yan, talagang merong nerves. Pero how she presented herself, napakagaling.
I like her look, her gown, ang ganda. Yung pag nagjo-join ka talaga ng ano eh, ng sing contest, ano eh, talaga magkakaroon ng makeover. So lahat-lahat yun, no? Kaya ang ganda ng damit niya, yung buhok niya, yung makeup niya. She presented her well as a diva. So nandun na, pang-commercial na siya eh. Total package niya yung itsura niya. And then she hits yung mga notes spot on, yung matataas na notes, nandun siya. And then it is very nice, very pleasing to hear. Kaya abangan natin. Ito, tataas din yung kanta, no? So pakinggan natin ano yung mga good na ginawa niya, ano din yung mga need for improvement, of course. Sige, pakinggan natin ito, si Lyka Estrella. Let's go.
Kahit saan, kahit kailan, alam kong ako'y patungo sa marami pang tagumpay sa isang pangarap. Ako'y naniniwala, ako'y lilipad at ang lahat makakakita.
Ganun, parang jazz yung dating nun. Balikan nga natin. Sorry, sorry. Babalikan ko lang. Parang jazz kasi. Yung bagsakan ng banda doon. Sorry. Let's go.
Ako'y naniniwala, ako'y lilipad at ang lahat makakakita sa isang
Yan, oh. Transpose pa. Ay,
pangarap.
Oh, grabe.
Ako'y naniniwala, hindi ako titigil hangga't aking makakaya.
Grabe yung buwelo. Ang ganda ng boses niya pala. Ang clear. Ang crisp. Grabe, sarap sa tenga.
Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita.
Huh?
Patuloy ang pangarap.
So what she's doing right there, nag-i-scoop siya. Pakinggan natin. Sorry, sorry lang ha. Balikan natin. Healthy scooping yung ginagawa niya. So mabilis siyang nag-i-scoop na parang seamless yung dating. Kasi may mga scooping na, ooh, yung kagaya ni Jaya, mahilig sa scooping yun eh. Pero ito, ooh, parang ganun. Ang bilis. Let's go. Pakinggan natin. Ayan.
Patuloy ang pangarap.
Galing. Galing.
Patuloy ang pangarap.
Grabe, isang hingahan yun. Isang hingahan yun. Balikan natin. Ay, balikan natin. Observe nyo yung technique niya, yung breathing technique niya na parang sumalok siya ng hangin, no? Parang kumbaga sa tubig, umigib ka, no? Isang balde, sinalok mo ganun sa ilog para magkaroon ka ng right amount of air. Grabe. In that case, tubig yun. No? Pero sa kanya naman, kay Lyka, right amount of air. Grabe. Just enough. Let's see, let's see. Listen, listen.
Lyka!
Akala ko extend niya pa eh. <laughs> Grabe. Grabe yung boses na yun. Nakakabilib. Gantong boses yung masarap sa tenga eh. Na nagbe-belt. Tapos hindi na siya yung tunog growling. Napaka-crystal clear ng boses ni Lyka Estrella. Ang galing niya pala, no? Wow. Siguro nagpe-perform na yata to sa mga ano, no? Sa ASAP or I don't know. So, this is the first time that I've heard of her. As far as I can remember, di ba? Or at least. Pero ang galing, galing ni Lyka. Ah, wow. Wow. Amazing, amazing, amazing. Grabe. She's giving her best, all-out performance. Yeah. But still, ang sarap sa tenga ng boses, yung mga runs niya, yung mga scooping niya na napakabilis, no? Room for improvement, yeah. Kasi yung mga ganitong style of performance, nakakawaw siya eh. So, what I could say about the improvement that she needs to take note of is parang minsan nagiging parang natural eh. Kasi ang hirap ng ginagawa niya. Ang hirap niyan, mahirap to. No, mahirap siya. Pero minsan kasi kapag mahirap yung ginagawa mo, nagmumukha siyang madali. Diba? Kagaya ng ginagawa niya, akala mo ang dali lang. So, ngayon, ang tendency niyan kapag nagkamali siya or pag meron siya pinakita na, kasi pag yung level mo ganito nakataas, syempre yung next performance tataasan mo, higitan mo. So, yun yung, alam mo yun, yun yung kailangan niyang i-improve doon. Paano niya ma-handle yun or, 'di ba? Kasi nag-start na siya ng ganito kataas. So, paano niya ihigitan? So, kasi singing contest nga to eh. But based on her performance as a singer, as an artist, well, what else can I say? Galing. Ang galing sa Lyka Estrella.
The vocal techniques are, yeah. Even si Clarice, nakikita niyo nakatayo dyan. Clarice is a belter. Legit si Clarice. Yes. Legit. Pag pinakinggan niyo yan, <laughs> grabe boses niya. Malaki na, ano, na belter. So, yeah. So, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Yun lamang po. Reaksyonaryo, musika, opinion, walang halong filter. Ako po si E.I. Maraming salamat po sa inyo. And God bless us all. And count your blessings. See you on our next video.
May bago na namang kanta, tara't pakinggan. Kung solid ba o baka pwede na yan. Tinig, damdamin, hataw o sablay. Boses ni kuya, ni ate, hatulan ng may say-say-say. Reaksyonaryo, musika, opinyon, walang halong filter. Makinig tayo dito together. E.I ang pangalan, opinyon ay malinaw. Kung trip mo ang totoo, dito ka tumambay. Whoa! Reaction, reaction. Reaksyonaryo, musika, opinyon, walang halong filter.